Uy! Tamang-tama pala yung pagdating ko eh. Patapos ka palang kumain. Gusto mo ba ng panghimagas?
Meron ba tayo dyan?
Oo! Makain ka ba ng pinya?
Depende.
Pende.
Depende kung, kung matamis.
Wait lang. Nasaan ba ang tinidor? Oh, tikman mo tong pinya ko. Matamis to.
Ah, ako na, Nimfa.
Sige lang, ako na. Tikman mo yung pinya ko. Di ba matamis ang pinya ko?
Ah, matamis nga.
Hmm. Para sa itong pinya ko. Ubusin mo ah.
Para sa akin?
Mm-mm. Gusto mo pa?
Ah, hindi. Ako, ako na.
Sige lang, kainin mo na.
Ako, ako na, Nimfa. Ayos lang.
Ako na. Sige na.
Ah, yeah, okay na.
Kain ka pa. Ah.
Salamat.
O, di ba matamis? Di ba masarap? Gusto mo pa?
Ah, sa'yo na yan, Nimfa.
Sige lang. Matamis ang pinya ko.
Maraming salamat, Nimfa. Pero sinabi mo kanina na para sa akin?
Oo naman. Bilang pasasalamat din sa pagtulong mo sa akin sa pagkuha ng panty ko.
Ah,
Ang tapang mo, Elias.
ah, Nimfa. Ginawa ko lang naman kung ano yung alam kong tama. Maraming salamat sa pinya mo.
O sige, kain ka pa. Ubusin mo to, ah.
Sige, uh, ako, ako nang bahala dyan, Nimfa.
Sige na.
Sige na.
Kainin mo na.
Maraming salamat.